Alin din ang kinukuha mo dyan? Di ba akala ko ulam ka lang? So, ito na nga mga HubbyBees. It's early in the morning and meron kami pupuntahan ngayon. Tayo pupunta ba? Saan tayo pupunta?
Taping.
So, meron kami taping na gagawin ngayon. At kasama na...
Artista-artistahan tayo.
Lo, nakukuhiya.
<laughs> Hindi kasi mag-acting-acting tayo eh.
At <laughs> kasama namin si Linda at Ate Rose na imbitahan kaming apat. So, natapos na kami ng shoot namin. Mabilis lang naman, pero napagod pa rin kami. Sabi David tulog. Lindy, tulog din. Mga puyat kasi kami. Kaya walang energy. So, andito na kami sa bahay and si Hubby David nag-request sana siya ng sinigang kaya lang wala naman kaming ingredients. Ang meron lang kami dito is pata. Kaso parang ayoko muna magluto ng paksiw na pata ngayon. Kaya naisip ko, nagtanong ako kay Ate Rose, meron daw kaming munggo tsaka kamatis. So dahil dyan, magluluto ako ng ginisang munggo na may pata. Lindy, si Ate Rose?
Ah, nasa baba, CR lang po.
Nag-CR lang. I-ready na yung ano, pata. Magluluto ako ng munggo na may pata, ha?
Magluluto po. Ah, okay.
I-ready lang tayo ng mga ingredients. Bawang sibuyas, luya, kamatis, ha?
Opo, sir.
Tsaka, so, mag-start tayo magluto ng ginisang munggo na may pata. Pero ang una kong gagawin, dahil matagal magluto nun, para mabilis ang pagluluto ko, i-pressure cooker ko na ang mga pata. Ayan, pinalambot ko na yung pata para mabilis ang ating pagluluto. At naluto na din yun na Ate Rose ang ating munggo. Okay na daw yun. So, mag-gisa na tayo ng bawang, sibuyas, luya, at saka kamatis. And tama-tama kasi meron kaming natirang malunggay. Ayan guys, nilagay namin sa freezer para magamit pa rin namin. Ang ganda pa rin niya. So, lalagay ko na itong aking pinalambot na pata. Actually, yung pinakamasarap talaga is kapag hindi mo pressure cooker para mas malasa siya. Pero dahil nagmamadali kami, pressure cooker niya. Kaya, pressure cooker ko para malambot na malambot. Lagyan natin ng patis. And ilagay na rin natin ang ating pinalambot na munggo. Ayun. So, dadagdagan ko doon ng sabaw. Gagamitin ko yung pinagkuluan ko ng pata. Yan. Para malasa. Kasi tinimplahan ko rin to eh. Nung nagpakulo ako ng pata. So, ito parang niluluto ko, na-realize ko, hindi pala itong munggo na may pata. Pata na may konting munggo. <laughs> Kasi ang daming pata. Lagyan natin ng paminta. Yan. At syempre, huwag kalimutan tikman ang niluluto para mai-adjust ang lasa kung kinakailangan. Tinimpla ko siya ng konting patis kanina. Parang kailangan lang ng konting-konti na lang. Konting-konting alat na lang. Yan, okay na yun. Lagyan natin ng siling green para sa favorite ni Lindy.
<laughs> Favorite.
Charis. And sa amin, sa Quezon, pag nagluluto ang nanay ko ng munggo, naglalagay kami ng sotanghon. Pwede kayo maglagay, pwedeng hindi, depende sa trip nyo. Pero kami, gusto namin may sotanghon. So, lagay na natin dyan. At ating gugupit-gupitin mamaya pag malambot na.
And lastly, ilalagay na natin ang malunggay. Lalahat ko na to. Kasi sayang. Nahugasan naman na ni Tia Julie yan bago nilagay sa freezer. Oh, para mas healthy eh. At eto, naluto na ang ating ginisang munggo na may pata. Yan. Magugustuhan niya ni Hubby David. At kakain na kami ng dinner. Kumain na kayo, Lindy?
Kakain po kaming munggo, sir.
Ate Ros.
Opo.
Julie, kumain ka na?
Kumain na ako.
Kumain na kayo? Oo. Kumain na daw silang tatlo. Pero dahil naamoy nila yung niluto ko, kakain daw ulit sila.
<laughs> Bango po eh.
Tawagin na natin si Hubby David para kumain kasi alam ko gutom na gutom na siya. Kain na tayo. Ito na yung request mo na ulam na ginisang pata na may munggo. Or ginisang munggo na may pata. Basta yun na yun.
<laughs> Ginisang munggo na may pata.
Yan.
Nilagyan mo ba ng sotanghon?
Yes, with sotanghon yan.
Minsan pwede mo din lagyan ng gata.
Okay, masarap din pag may gata. Kaya lang for this round, wala. Round! Tapos, masarap yan kaulam ang
My favorite, melon cucumber na flavor.
melon Cucumber na HubbyBees. Ayan. Available sa TikTok, Shopee, Lazada.
Available din sa Daiso at sa Super 50. Sa Robinsons Super 50. Pero Daiso, nationwide, buong Pilipinas.
Yes. O, kain na kayo. Hindi kayo magkakanin kasi kayo kumain na ng kanin kanina. Tikman nyo lang yung munggo. Healthy with malunggay. Let's eat. Ah, tikman mo ang iyong request na ulam.
Basta Munggo, lagi ako merong patis and kalamansi.
Kalamansi.
Actually, pwede nga toyo and kalamansi.
Actually, masarap din sa may toyo.
Toyo kalamansi. Ano bang nilalagay?
Try mo muna ng ganyan kung effect sa'yo.
Sarap.
Sarap, di ba nakakagana? Yes. Alin din ang kinukuha mo dyan? Di ba akala ko ulam ka lang?
Ito masarap sa kanin, sir.
Ah, di ba?
Hindi siya kompleto kung walang kanin.
Totoo. Amo ko ba to si Tia Julie? Oh, walang kanin. Tsaka si Ate Rose.
Kukuha din po akong kanin.
Ah, di ba? Di nyo din natiis na, no? Kasi masarap talaga pag may kanin.
Sarap pag may kanin po, sir.